Hi guys! Kamusta po kayo? Gusto niyo bang malaman kung magkano ang kapalit ng one views sa dollars? Tara! Bago po yan, dapat mapanood ng mga viewers ang ating mga video within three seconds. Oo, tama ang narinig nyo, three seconds counted na po yan as one views. Dahil ang pababayad ni Meta sa ating video per play. Alam mo ba ang equivalent ng one views? one views sa ating dollars? zero point zero one. Halimbawa, sa ating videos, meron tayong one hundred views. I-multiply natin sa times zero point zero one. Magkalalabasan po, one dollar. Magkapalit na one dollar, sabihin na natin fifty or fifty-six something. Paano naman kung ang videos mo aabot na one K views? Paano naman ang bayaran noon at magkano? Ganito po yan. one thousand views times zero point zero one equal ten dollars. Tapos ganito po yan, ten dollars times fifty pesos equal five hundred pesos in Philippine money. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-upload na mag-upload ng engaging content para po mapanood ng maraming tao at marami tayong views. Huwag po natin ibigay ang ating oras sa pakikipag-follow to follow kasi sayang ang oras. Sana may natutunan po kayo. Salamat po.